It is that because your statements are going to be based on either an article
Tama, tama, tama naman si congressman na yon. Eh, parang double hearsay yung ginagawa ni Trillanes eh. Nakalagay sa article o sino mang may testimonya. Karamihan sa testimonyang isinumite, hindi rin naman personal knowledge ng tao. Maraming testimonyang nanggaling dyan. Kila Bikoy, kila ano, eh kilala yan eh, ang grupo nila Trillanes na nagbabayad ng mga mag-iimbento na witness eh. Ang tanong kasi sa inyong Congress, bakit nyo pa iimbitahan yan? Hindi naman siya pag ano, alam nyo sa korte, pag inaatake yung credibility ng witness, pinapaano yan? Pinapa-disqualify as witness yan ng kabilang counsel. Yung concept lang, in-explain ko lang sa inyo, marami naman atang abogado sa inyo dyan sa Kongreso. Siyempre, mas alam niya yun kaysa sa akin, pero gets nyo dapat yun. Yung taong walang kredibilidad, bakit ba naman kasi iniimbitahan nyo pa dyan? Hindi naman sa pag-ano. Hindi naman ako nakikipag-away, pero ang tatanga naman ninyo kasi para imbitahan pa yan. Bakit ba kayo nag-congressman? Yung pagmumukha ni Trillanes na yan, yung track record niyang hype na yan, ba't kasi bibigyan niyo pa yan ng... Tapos bibigyan niyo pagkakataon magsalita pag hindi kayo nasatisfy sa sasabihin niya dahil talagang kleng-kleng yan eh. Kleng-kleng yan eh. O, kukontrahin niyo rin. Hindi niyo lang masabi na nagkamali yata tayong imbitahan tong ub-ub na ito. Pag si Duterte ang kakanain natin, dapat medyo matalino ng konti. O eh, bakit kasi inimbitahan niya yung hype na yan? O. Yung mga naninira sa mga politiko, lalo na kay La Duterte, yung mga sinisiraan sila Duterte, hindi na ba kayo nahiya? Pera ng taong bayan yung ginagamit niyong manira. Mga hudas kayo. Bakit ba kasi hindi na lang kayo naging showbiz writer? Mag-build kayo ng star. Pag gusto niyo yung tao, di gawin niyo star. Pag ayaw niyo yung tao, di sirain niyo. Ba't di na lang kayo nag-showbiz, ano, o nag-vlogger na lang kayo, mag-chismisan kayo sa social media. Eh putang ina, mga politiko kayo, imbitahan nyo si Trillanes. Eh alam nyo naman ng siraulo yan na wala namang kredibilidad yan. Lahat naman nakasama niyan, walang kredibilidad. Lahat na naging kapartido niyan, lahat mga friends niyan, mga walang kredibilidad lahat. May isa pa nga senadora, nagbayad-bayad lang. Putang ina naman, hindi ba, niloloko niyo yung Pilipino? Tapos i-replay niyo yung mga pinagdadadaldal niyo. Putang ina, anong magandang batas yun nagagawa niyo yan?
Kasi para sa kaalaman ng bayan ha, in aid of legislation yan, supposed to be, inimbitahan niyo yung hype na yan dyan para may gagawin kayong matibay na batas. Eh putang ina, anong gagawin yung batas dyan? Yung mga politikong naninira naman, maninira ka na lang, ang ibabala mo pa yung si Trililing. Ba't niya ba iniimbitahan pa kasi yan? Oh, mag-iimbita ka, dalawa, di ba? Dalawa ang iniimbitahan nyo sa Kongreso, sa mga congressional hearings. Dalawa yung iniimbitahan nyo. Resource person, ibig sabihin, meron ka makukuhang makabuluhan do sa tao. At witness, ibig sabihin yung taong yon, merong personal na kaalaman. Alam niya talaga, saksi siya doon sa, o saksi siya nung pinroseso yung dokumentong, yung mga ganon. Hindi ba? Bakit niyo kinuha yan? Sino yan? Ano namang ginawa niyang alam niyo, tigil-tigilan niyo na kayo mga buhaya kayo dyan. Maglagay kayo naman ng konting utak. Alisin niyo na yan si Trililing dyan. Pabayaan niyo siyang kumandidato doon sa Caloocan. Karapatan niya yung trip niya yun magkandidato. Pero huwag niyo na tulong-tulungan sa ini-exposure niyo pa. Yung pagmumukha niya, nakakairita. Alam niyo ba, pag nagkaroon ng purge dito sa Pilipinas, yan ang uunahin ng mga tao eh. Sa totoo lang. Unahin yan. Eh ako lang, pag mahablot ko yan, pitikin ko yung ilong niyan eh. Di ba kayo na-irita dyan? O katulad nyo rin siya? Ano ba? Hindi ko kayo maintindihan eh. Putang ina nyo naman. Umayos-ayos naman kayo. Pag di nyo kayang gawin yung trabaho nyo, umalis na lang kayo. Umalis kayo. Umalis na lang kayo. Mahiya kayo, marami na kayong pera lahat, mga putang ina nyo. Ba't di kayo makontento sa kung anong meron kayo, napapag-aral nyo sa magarang paaralan yung anak nyo? Kumakain kayo ng maayos, sigurado. Naka-aircon kayong lahat dyan, mga putang ina nyo, malamang sa mga bahay nyo. Tumigil na kayo. Masyado kayong ganid. Wala na ba kayo ibang magamit? Yan yung gagamitin niyo yan si... Di kayo nahiya. Iniimbitahan yan, resource person or witness. Wala namang na-witness yan eh. Kundi baka nga hindi niya na-witness na tinuli siya eh. Resource person, anong resource ang makukuha mo dyan? Anong source ng ano yan? Katarantaduhan? Diyos ko kayo.